Andirito ka na naman. Sige, kwento ko sa'yo ang kwento ni Elodie.
Ang pelikulang ito ay nagbubukas sa isang malawak na tanawin ng kaharian, na nakalatag sa isang luntiang libis na napapaligiran ng matataas na bundok. Ang sikat ng araw ay naglalarawan ng isang masayang atmosfera sa pitong paligid, na nagbibigay liwanag sa mga gusaling yari sa bato at bubong na yari sa kawayan ng nayon sa ibaba. Nang tanggapin ng ama ni Elodie ang nag-aanyayang sulat mula sa kabilang kaharian, hindi niya alam ang magiging epekto nito sa kanilang pamilya. Ang simpleng sulat ay nagtataglay ng lihim na pag-aanyaya na magbabago sa kanilang buhay. Sa unang pagkakataon, ang pamilya ni Elodie ay makakaranas ng isang pangyayaring magbibigay daan sa kanilang paglalakbay patungo sa ibang kaharian. Ang kakaibang pag-anyaya ay nagdudulot ng maraming tanong at pag-aalala sa kanilang isipan. Ang paglalakbay patungo sa kabilang kaharian ay nagdala ng mga bagong pag-asa at pangarap sa puso ng pamilya ni Elodie. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanila sa kanilang destinasyon, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na darating sa kanilang paglalakbay. Sa barko, nakikita natin si Elodie at ang kanyang pamilya, na puno ng kakaibang halong excitement at kawalang katiyakan. Sila ay nakatayo sa bakod ng barko, tumitingin sa walang hanggang dagat sa harap nila. Habang patuloy ang paglalakbay ng barko, unti-unti nang naglalaho sa hamog at ang araw sa kanilang harapan, naglalabas ng mainit at ginto ang dagat. Ang tunog ng mga alon na dumadampi sa bangka ay nagbibigay ng mapayapang ritmo, na nagpapalubag sa damdamin ng mga sakay. Patungo na sila sa kaharian sakay sa isang gintong karwahe kasama ang buong pamilya. Sinalubong sila ng mga tauhan ng hari at hinatid na sa kanilang silid. Sila ay sinalubong ng prinsipe mismo, na nakaluhod sa kanyang marilag na trono. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng respeto, ngunit mayroong kainaitan at kabaitan sa kanyang mga mata habang siya ay bumabati sa kanila sa kanyang kaharian. Inihatid si Elodie ng kanyang ama upang simulan na ang kasal, ngunit hindi alam ni Elodie ang binabalak ng reyna. Ang mga mamamayan ay nanonood sa katahimikan, alam na ang kanilang kapalaran ay nakasalalay sa desisyon ng kanilang pinuno. Sa wakas, isang desisyon ay ginawa, at ang napili ay dinala palayo upang maghanda para sa ritual. Pumunta sila ng kanyang asawa para isagawa ang huling ritual, kinakabahan at natatakot si Elodie at yun nga niloko lang ang pamilya ni Elodie upang magawa ng mga dugong bughaw ang kanilang ritual. Hinulag si Elodie sa yungib ng dragon nang magising si Elodie mula sa pagkahulag. Hinawakan niya ang kanyang ulo at nakita may dugo ito. Habang pumapasok si Elodie sa yungib ng dragon, isang alon ng malamig na takot ang bumabalot sa kanya. Ang malawak na espasyong ito ay bahagyang naaaliw ng mga nagliliyab na sulo, na naglilikha ng nakakatakot na mga anino sa magaspang na mga pader ng bato. Siya ay maingat na kumikilos, bawat hakbang ay nag-iityo sa malawak na kawalan ng yungib. Ang hangin ay mabigat sa amoy ng asupri, isang malakas na paalala sa kanyang tungkol sa pagkakaroon ng nilalang. Ang puso ni Elodie ay bumibilis habang siya ay patuloy na lumalakad, ang kanyang mga pandama ay nagiging mas matalim sa bawat tunog at kilos sa paligid.
Alam niyang ang panganib ay nagmumula sa bawat anino, at dapat siyang manatiling mapagmatsyag. Bigla, may isang malalim na ugong na sumasalamin sa yungib, na nagpapadala ng takot sa likod ni Elodie. Siya ay namamahinga, ang kanyang mga mata ay sumusuri sa dilim para sa anumang tanda ng kilos. Nakita ng dragon si Elodie at binugahan ito ng apoy. Tumakbo ng mabilis si Elodie sa isang yungib na patid siya, ngunit mabilis siyang nakapagtago siya mula sa apoy ng dragon at nakita niya ang babae sa palasyo at takot na takot si Elodie. Sumiksik si Elodie sa sulok para maiwasan ang isa pang pagbuga ng dragon. Nahirapan makaalis si Elodie dahil sa mga bakal mula sa kanyang damit at bahagyang nasunod ang kanyang binti. Napasigaw sa sakit, kitang-kita ang takot sa kanyang mga mata. Pinunit ni Elodie ang kanyang damit para ay pangtapal sa kanyang nasunog na binti. Naalala ni Elodie na meron siyang kwintas at pinaapoy niya ang loob nito para gawing lampara. Habang siya ay patuloy na pumapasok sa dilim, lumalakas ang determinasyon ni Elodie. Siya ay determinadong harapin ang dragon at tapusin ang kanyang pananakot, anuman ang kapalit. Inihulog ang singsing mula sa kanyang kamay. Ito'y, at tumalon si Elodie papunta sa kabilang bangin. Dumulas ang kanyang kamay ngunit sumabit ang kanyang damit sa bato. Pinutol niya ito at itinarak ang patalim sa bato upang hindi siya mahulog ng hihina na si Elodie, ngunit pinilit niyang makaahon mula sa pagkakabitin. Nang makaakyat, tumambad ang isang kisame na punong-puno na umiilaw na bagay. Nilapitan niya ito at namangha sa kanyang nakita. Ang liwanag na ito ay nagmumula sa isang yuod, kinuha niya ito at inilagay niya sa kanyang palad. Pinunit ni Elodie ang kanyang manggas at inilagay dito ang lumiliwanag na yuod. Kumuha siya ng marami at ginawa niya itong ilaw. Paglakad ni Elodie di kalayuan, nakakita siya ng tubig sa pag-aakalang ito ay makakapawi ng kanyang uhaw. Pagtingin niya sa kisame ay nakakita siya ng stalactites. May pumapatak na tubig, sinusubukan niyang saluhin ang tubig na pumapatak mula rito, kita sa kanyang muka ang saya kahit sa patak lang na tubig. Sa di maipaliwanag na dahilan ay mabilis itong natutunaw at biglang naging kulay araw ang kulay asul na yelo mula sa kisame. Ang yelo ay naluso sa apoy ng dragon. Nagulat si Elodie at dali-dali itong tumakbo palayo sa madayang dragon. Tumalon siya papunta sa maliit na lagusan at parang kinakausap ng dragon. Nakakita siya ng mga sinaunang ukit sa mga pader, na mula sa mga naunang alay para sa dragon. Tila hindi siya nag-iisa na inialay sa dragon at nakita niya sa kanyang guni-guni ang iba pang mga prinsesa na itinapon rito. Nagising si Elodie sa kanyang panaginip at nakita niyang ang mga umiilaw na yuod ay nakadikit sa kanyang sugat at diring-diri niya itong tinanggal. Ang pandidiri ay napalitan ng pagtataka dahil ang kanyang sugat ay mabilis na naghilom dahil sa mga yuod na may liwanag. Inukit ni Elodie ang kanyang pangalan sa dingding ng kuweba.